Sabi po ano ni J V Ejercito, eto. Ang ipinagtataka ko, saan nga ba napupunta ang mga flood control projects? Yan. Ako rin po, sa totoo lang, nagtataka rin po ako. Dahil po yung nakaraang taon na tayo po ay binaha, di ba? Pagkatapos ng SONA ni P B B M, eh medyo understandable pa yun eh. Kasi tawag dito, yung volume ng ulan, di ba? Matindi talaga, habagat. So ngayon, what I'm, what I'm expecting, na ina-address na po ito ng D P W H, di ba? Inaasahan ko rin po na yung uh, ilog doon sa Navotas, yung flood wall nila, inayos. Maayos po ng maganda yon ng one year. Ang haba ho ng panahon. Ano ho nangyari? Nakita po ng taong bayan, ang flood wall, hayop parang firewall. Hollow blocks. Baka nga disiyete pa yung hollow blocks. <laughs> Yung, yung manipis. Yun ang nakatayo doon. E natural, itutumba ng, ha, ng alon yun pagka nag-high tide. At yun na nga ho, nangyari, hanggang liig ang baha sa Navotas. Diba? Tapos yung uh, ginawa nilang pangharang doon, mga ano lang, mga yung sandbag. Oh. Dapat po ang gawin dyan na flood, uh, gate, flood control, yung mga dike ng mga ilog, katulad niyan, katulad po ng kay, ano, kay Marcos Senior Yun. Uh, teka. Yung mga talagang ano, yung uh, mga makakapal talaga na, at saka yung mga bato na ginamit, eh, hindi mo, kasi yung dito sa amin, yung sa may San Miguel River, ah, hindi po yan ano, hindi po yan, nung nilapag yung mga bato diyan, bata ko noon eh, hindi namin mayayapos yung bato. Na isinalansan, tapos ginawa nilang pag ano, no, yung ibabaw, tapos pababa, tapos sa ilalim, may paa. Yun ang nakabaon sa lupa. Mahaba yun. Oh, kaya nakailan na pong uh, malaundoy na klase ng, ng uh, habagat dito. Hindi po kami na, ano, wala, Ondoy umabot hanggang sakong ng, ng paa namin. Ang resulta, yung mga kalugar namin, siguro mga fifty meters from here, eh, nako, bubong na lang po ang nakalitaw. Oh. And then yung mga sumunod, hindi naman na, pero baha yung kalsada, uh, lagpas sa gutter.
So, ang nakapansin-pansin po kasi naman talaga, di ba? Naulit na naman ngayon yung habagat. Tama si P B B M, mukhang ito na nga yung buhay natin. Pero ang hindi po naman din tama na makontento na lang tayo sa that's the way it is. Sapagkat taon-taon po, ang D P W H humihingi po ito ng malaking pondo. Mas malaki pa ang pondo nito sa ibang ahensya ng gobyerno. Under the Constitution, dapat may malaking pondo ang Department of Education. Sa twenty twenty-five G A A, pinakamalaki si D P W H. Tapos may insertion pa pala ni Chiz, hundred forty-two billion. Diba? Tapos nung ni-review ni na P B B M yung G A A, no, particularly yung doon sa D P W H, kasama yung secretary ng, uh, D P W H at saka yung staff. Ang nakapagtataka po, bakit twenty-six billion lamang ang na-veto ni P B B M? So sino nag-submit doon kay P B B M? Kasi sila ang mga nagsasubmit eh sa Pangulo na, sir, eto may nakita kaming irregularity ron sa request natin. Nagbago anyo, nadagdagan ng presyo. Oh. Di ba? <laughs> So, sino nagpalusot noon? Dapat magpaliwanag dyan ang D P W H. Kaya dapat magkaroon ng malalimang investigasyon po talaga dyan. Hmm, dyan sa D P W H na yan. Saan napupunta ang pera ng bayan? Taon-taon po mula nang naupo si P B B M. Yung budget na ito, galing pa ito sa Duterte administration, one hundred twenty-eight billion pesos. Pagdating po ng twenty twenty-three budget, one hundred eighty-two billion pesos. Di ba? Tapos yung twenty twenty-four budget naman po, two hundred forty-four billion pesos. At ngayon po, two hundred fifty-seven point zero six billion pesos. May improvement po ba sa baha? Yung baha nag-improve. Di ba? Pero yung, uh, mitigation, wala eh. O, sinisisi pa ng M M D A ang Dolomite Beach. Apat daw na lagusan doon ng imbornal ang tinabunan. Uy, <laughs> isa lang, pero nilagyan ng tubo, palayo, papunta sa laot. At yung apat na lagusan doon ng imbornal, papunta sa laot. Ang kailangan po doon sana, tinapos ng D P W H at ng M M D A, nilagyan po yan ng pumping station, no, na magtutulak ng mga tubig. Eh hindi, nakatiwangwang lang doon eh. Kaya yung bakod na puti, hindi na aalis-alis. Since twenty twenty-one na tinayo yung bakod na puti doon, hanggang ngayon nandun pa rin. Hindi po sa kahabaan ng Baywalk.
Oh. Tapos meron pa silang tinakpan doon sa may Manila Yacht Club na labasan po ng tubig ng imbornal pap, na pap, nakapapasok doon sa private na Manila Yacht Club. Buti pinatanggal ni Yorme yon. Oh. <laughs> Di ba? So, maaring masakit sa sin- ang sinasabi ko ngayon ito sa mga loyalista kasi para sa kanila, perpekto ang buong administrasyon. Pero kamusta naman po? Hindi ho ba kayo nalubog sa baha? Hindi ho ba kayo naawa sa mga taong nabahaan, namatayan, nawalan ng ari-arian? Di ba? Ang laki ng pondo. Tapos yung epekto ng baha, ng bagyo, ng habagat. <laughs> Walang pagbabago. I mean, uh, yung, uh, yung, yung uh, pag-address ng gobyerno, wala hong improvement, ganun pa rin. Nung uh, panahon ng pagkatapos ng uh, ipagmalaki ni P B B M yung five thousand five hundred flood control, ang nangyari po, nagbagyo rin noon. Bumabagyo na nga noon eh. Di ba? Pumasok yung high tide. O, iyon pala, hindi pa natatapos ayusin yung uh, sa Navotas din yon, yung uh, floodgate na tinamaan ng fishing vessel, ng trolling vessel, panghuli ng isda. O. Tapos ngayon naman, ang flood wall, alam niyo yung flood wall na hindi ko naman sinasabing gawa ng admin yan eh. Yung flood wall diyan, gawa pa ng nakaraang, mga nakaraang admin yan. Pero dapat po tinitignan yan kung ito ba ay magigiba naman din agad. Baka temporary lang ang tibay niyan. Alam naman po yan, common sense. Saan ka nakakita ang pangharang ng high tide, hollow blocks, pang firewall, ang potsa. <laughs> Yung fire pwede harangin yan, pero yung tubig hindi. O di gumuho. Isa lang po kasi dyan ang mabutas, pasok na po sa kamay nila ang tubig eh. Hmm. Tapos yung pumping station, pag hindi yan gumagana, nako, free-flowing ang pagpasok ng tubig dagat. Diba? Bubulwak yung mga imbornal. O, kaya ganun po kahalaga yung mga pumping station. Dapat po yan mabusising maigi. Nasaan napupunta yan? Baka naman po yung uh, perang pinuntahan ng, ng uh, bilyones sa D P W H. Kasi sinasabi, ha, more or less isang bilyon ang budget ng D P W H kada araw sa flood control. Di ba? Kaninong, sino kaya mga kontraktor dyan? Baka mamaya, mamaya project ng tinuturing ninyo yung uh, dredging lang ng kanal. <laughs> Katulad nung nakaraan. Oh.
Ito nga yung kay ano, oh. Ito rin si Bongbong Kamote, wala pa ring imik. Ginamit na nga siya ni Chiz Escudero sa three billion. Hmm. Sabi, Davao kukubra ng three billion sa BICAM's insertion ni Chiz on behalf of Bong Go. Hayop, eh, no? Ganun-ganun lang kanain ng pera ng bayan. Oh. Diba? Kaya ako kailangan talaga suportado ko yung uh, sinasabi na yan ni ano ni um, J V Ejercito, regardless kung kanino pa nakapanig yan, regardless kung anong kulay po niyan sa politika, ang maliwanag po sa akin, binabaha tayo ng extraordinary. Samantalang meron tayong extraordinary, di ba, flood control budget dyan po sa D P W H. Hindi birong pera ng bayan yan. Pero ang nangyayari po, hindi rin po biro ang pinsala. Oh. Diba? Ay, nako. Yung nga rin, minsan naiisip ko rin yan eh, na parang wala nang pag-asa Pilipinas. Kasalanan din po kasi ng mga Pilipino yan, ng mga bobotanteng Pilipino eh. Pag inendorso ng isang relihiyon, kahit corrupt, iboboto. Kapag inendorso ng uh, presidente, iboboto. Di ba? Inanakan ng politiko, inanakan ng politiko, inaanak ng politiko, yung kanyang uh, bunso, iboboto. Kahit na yung politiko, nagpaparamdam lang kapag magpapasko't mag-i-eleksyon. Diba? Kahit na alam ng kurap, kumpare, iboboto. Ang putya. Tapos yung taong bayan, mas takot doon sa mga politiko. Kaya kayang ibuli. Hindi nila alam sila may kapangyarihan, sibakin niyang mga yan pag panahon ng eleksyon. Eh hindi eh. Iboboto pa rin nila. Di ba? Taong bayan na nagde-demand ng kaayusan, ng pag-unlad, sa taong bayan din ang hindi po naninindigan para mangyari ito. Bulok pa rin ng pagboto natin eh. Di ba? Ay, correct. Sa bulsa nga lumalim. <laughs> Sa bul- bulsa ho ang lumalim. Hmm. Ano, ang may problema mga official ng D P W H kasi sila ang impl- implementor. Correct. Yes, pwedeng bisitahin ng uh, presidente pero hindi naman niya ma-check kung pasok sa standard ng pagka-construct. Ah, I beg to disagree.
Pwede pong bisitahin ng Pangulo at malalaman niya po kung pasok sa standard ito. E di kumuha ng engineer, ng independent na engineer, di ba? Oh, tapos eh, tignan ngayon, um, yung ito yung plano na ini-implement, tapos yung actual. Kasi madalas po doon eh, pasok sa drawing eh. Pero yung quality sablay. Di ba? Na S O P na. Pati barangay kagawad nakakakickback. Kaya nangyayari sa contractor, imbis na yung uh, tamang halaga magamit pa ron sa materyales, hindi na, substandard na. Di ba? Isipin mo, flood wall, hollow blocks, ano yan, aquarium? <laughs> Malaking aquarium o kaya eh, ano, um, tangke na languyan ng mga baboy, ganun lang. Tapos Mariosep. Okay, uh, sabi, sang-ayon ako nasa sinabi mo, boss, Batang Maynila. Yan, apektado ng mga Katoliko na binoto, yung mga yan. Lalo na yung mga binoto ng mga Katoliko ng mga alagad ng mga Duterte. Diba? Uh, taon-taon laki ng budget, billions, kawawa mamamayan. Nagpapasa sa mga buwaya, tiis lang tayo. Diba? Tanga rin ang botante. China giyera na tayo. <laughs> Kaya nga eh, di ba? Eto. Ah, ulitin ko, sir, kulang na lang gawin nilang legal ang pagnanakaw. Eh, nako, tama ho kayo doon. Diba? Isipin mo na lang, ha. Alam niyo, ako po naniniwala ako na yung, yung insertion ni Chiz, mahuhuli yan one hundred percent. Simple lang yan eh. Kung, kung ako ang nag-prepare ng budget o staff ko nag-prepare ng budget, edi i-review namin yan. Di ba? Habang pinare-review pa ng Pangulo bago niya pirmahan yung G A A. Oh. Tapos titignan ko, ikukumpara ko, ano ba yung request namin? Ano yung nagbago? Ano yung pagbabago rito? Ano yung nadagdag? Ano yung nabawas? O, ganun lang. Di ba? So makikilala nyo na, oh, may, bakit may project kayo rito sa San Juan, Batangas? Wala naman kaming request para dyan. <laughs> Oo, di ba? Kasi nakita ko sa spreadsheet yun eh. Meron doon sa ano, San Juan, Batangas, ha. Samantalang yung tulay po doon, may tulay ron kami. Yung Bantilan Bridge. O, alam nung isang mga taga San Juan yan, yung mga dumadaan papunta ng uh, Candelaria. O, pumupunta ng uh, Batangas City. Yan pong uh, ano, yan pong Bantilan Bridge, ilang taon na yan mula nang ma- magiba. Ano nangyari? Hanggang ngayon hindi po nabubuo yun. <laughs> Ilang ano na, ilang gobyerno na nagdaan. 'Di ba? Tangiya.
That's correct. Matuto na tayo, di ba? Uh, pwede pang ipa-negative allocation ba yan kahit may G A A na? Uh, pwede naman po. Pwede. Kasi D B M yung nagre-release ng budget eh. Oh, so, ibig sabihin, eh, higpitan nila yung pag-release ng budget. Kasi nangyayari sa atin, ah, kaya po bago mag-January thirty, tunaw na ang budget, tunaw na yung pera sa D B M. Nire-release na kasi nila yan eh. Kaya nangyari dyan, mga sixty percent ubos na, na i-release na nila sa mga ahensya ng gobyerno, sa mga bank accounts ng mga to, naka-money transfer na. So dapat higpitan nila, utay-utay ang release. Total yung trabaho, hindi naman po in a snap of a finger. Tapos, di ba? So dapat utay-utay para nababantayang maigi. At dapat ang gobyerno, meron po tayong independent checker. Yun nga ang hinihingi ko dati pa dito sa admin, sa P C O. Yung mga vloggers, bigyan ng authority na anytime pwedeng bumisita sa mga government projects, lalo na ng D E N R, D P W H, D O H, at DepEd. Oh. Diba? Para na ipakikita sa taong bayan ano na ang nangyayari sa pera ninyo. Oh. Positive po yun. Hindi po para siraan ng gobyerno. Ayaw po nila eh. Ang nangyayari, ang gusto nila ng P C O, punta kayo doon, nandun magbibigay si F L ng gamot, lab. Pero pagpunta mo doon, audience ka. Punta ka roon ng uh, si P B B M, may, may gagawing uh, ano ng project doon, papasimulan. Nandun ka, kasama ka ng media, di ka pwedeng magtanong. Tapos, susunod kayo sa protocol pati media. Di kayo pwedeng mag-ikot. Kaya hindi po ako laging sumasama. That is not what I want. I want transparency. Bakit? Ipinaglaban natin tong admin na to eh. Di ba? So deserve natin is better. Transparency. Kaya po ito ngayon dapat talaga ah, maimbestigahan. Baka naman ho kasi eh, ang investigasyon na yan, eh, pang ano lang yan, pang uh, tawag dito, uh, pang uh, leverage. Now, sige, di ka na namin kakatayin sa investigation. Pero yung insertion namin sa BICAM, ha? Oh, pag-review, palusutin mo din, gaya nung kay Chiz. one forty-two, twenty-six lang ang pina-veto mo sa Pangulo. <laughs> Ang matindi ang D O H, di ba? Ganun din. May, lahat ng mga ahensya na iba-iba, DepEd, D O H, D P W H ang number one. Yan po yung paborito nilang paglagyan ng mga nanakawin nilang pera. <laughs> <laughs> Ganyan ang ginagawa nila dyan. Ay, nako. Okay, uh, maraming maraming salamat po sa inyo. Buyers po muna. And thank you kay Turok Macto. Yan. God bless po sa inyo. Okay, so please don't forget to hit the like button. Pauwi na tayo. Di pa kayo nagla-like. Ah, non. <laughs> Di ba? Okay, bye-bye. Thank you so much. At huwag na kayong malungkot. But in just a matter of uh, six months, pwede na po tayo mag-file ulit ng panibagong impeachment. Okay? At this time, dapat pulido na po.